Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope.
Mataas ang standard ngayon ng mga Aries para sa kanilang sarili at sa kanilang mga pangarap sa buhay at kailangan lang maging kalmado, Aries, dahil ang iyong pagkataranta sa pag-abot ng iyong mga pangarap ay maaaring magdala sa iyo ng karagdagang pressure. At ngayong araw para sa iyong kalusugan, maganda naman ang iyong pangangatawan. Magbibigay ka ng karagdagang oras at panahon para sa iyong sarili at lalong-lalo sa pag-alaga ng iyong katawan. At sa araw na ito rin, kailangan na maging relax lang kasama ang iyong mga kaibigan para hindi ka rin mataranta, ang iyong mental state ay naaapektuhan sa iyong mga pangamba. Ang iyong pag-ibig sa araw na ito ay kalmado lamang. Merong mga Aries na relax lang sa araw na ito at mas pribado. At ngayong araw rin, ang iba na merong mga katanungan sa kanilang mga relasyon ay maaari na makumbinsi na merong ginagawang masama ang kanilang kapartner. Kaya sa araw na ito, pag-isipang mabuti kung paano mo i-handle ang iyong mga relasyon. At para naman sa iyong career ngayong araw, mas mahilig ang mga Aries ngayon na magbigay ng kanilang serbisyo. At maganda ngayon ang tulong na ibinibigay ninyo sa ibang tao. Ngayong araw, ang mga Aries ay masyadong prangka, lalong-lalo na pagdating sa trabahuan. Kaya bantayan ang iyong mga pananalita, Aries, para hindi ka ma-misinterpret ng ibang tao. Ang kabuuang enerhiya ng araw na ito para sa iyo ay positibo naman dahil ngayong araw, lalo kang motivated sa pag-abot ng iyong mga pangarap. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay six, thirteen, sixteen, twenty-nine, thirty-one at forty-four.
Ngayong araw, maaari na meron kang makilalang isang tao na maaari na mag-motivate sa iyo ng sobra pagdating sa iyong kalusugan at maaari na merong mga pagbabago ng lifestyle. Maganda ang dalang impluwensya ng taong ito para sa iyo dahil ma-analyze mo ang kahalagahan ng iyong kalusugan. At sa araw na ito, para sa iyong pag-ibig, maganda ang iyong enerhiya ng pag-ibig ngayon. Marami kang mga magagawang bagong aktibidad sa araw na ito at mapatunayan mo ang iyong sarili, lalong-lalo na sa mga dating pag-ibig. Ngayong araw, ikaw rin ay maraming tsansa na manalo ngayon sa mga argumento. Hayaan ang iyong sarili ngayon na ma-enjoy ang iyong pag-ibig dahil sa araw na ito, mas ma-appreciate ka ng ibang tao. Ngayong araw rin para naman sa iyong kalusugan at sa pera, swerte ang mga Taurus sa araw na ito sa inyong mga ventures. Ano man ang inyong mga tatahakin sa araw na ito, lalong-lalo na ang mga Taurus na merong iniisip na mga investment. Ngayong araw kasi, ang mga Taurus ay mas lohikal. Mas sinusunod ninyo kung ano ang sinasabi ng inyong utak. Kaya maganda ang inyong mga desisyon ngayon, hindi kayo masyadong mapangunahan ng sinasabi ng inyong puso. At sa araw na ito, positibo rin ang daloy ng enerhiya ng pera para sa inyo. Kaya maganda ang araw na ito para sa pagbili ng mga bagong properties at lalong-lalo na sa mga gastos ngayon dahil mas wais kayo sa pera. Ngayong araw, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay four, eight, twelve, twenty, twenty-nine at thirty-eight. Ngayong araw, Gemini, marami kang makilala at maging maingat sa araw na ito dahil merong mga tao ngayon na maaring magdala sa iyo sa kapahamakan. Ngayong araw, lumayo o dumistansya sa mga tao na hindi maganda ang impluwensya sa iyo. At sa araw na ito, mayroon ring mga dating contacts na lilitaw ulit ngayong araw. Para naman sa iyong kalusugan sa araw na ito, maraming mga ideya na makukuha mo galing sa ibang tao, lalong-lalo na pagdating sa mga medisina na maaari mong gawin sa tahanan. At sa araw na ito, marami ka ring makuhang mga benepisyo galing sa iba dahil ngayong araw, magaganda ang iyong matutunan pagdating sa iyong pag-alaga sa sarili. Ang ibang mga Gemini ay mahilig sa oils na makakatulong sa inyong makapag-relax. At para naman sa inyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, huwag masyadong seryosohin kung ano man ang mga issue ngayon sa relasyon. Ang mga Gemini kasi sa araw na ito ay maaring sobra ang pag-iisip pagdating sa mga problema. Kailangang relax ka lang at tulungan ang sariling mapakalma, lalo na pagdating sa issue ng iyong kapartner. Sa araw na ito kasi maraming mga pagdududa sa kung ano man ang mga aksyon ng mga karelasyon sa araw na ito. Kaya tulungan ang sarili na ma-enjoy lang ang inyong pagsasama.
At para naman sa iyong career, paborable ang araw na ito pagdating sa iyong trabaho at sa iyong mga ventures ngayong araw, mas sincere ang mga Gemini at hardworking rin kayo lalo sa araw na ito. At ang swerte ninyo pagdating sa mga magagandang proyekto at sa mga bunga ng inyong mga pagsusumikap nito mga nakaraang linggo o nakaraang buwan ay maaring darating sa araw na ito. Maari rin na ngayong araw, Gemini, ay mas magkasundo kayo sa mga tao na merong mas mataas na katungkulan sa inyo o kaya sa inyong mga boss. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay ten, thirteen, twenty, twenty-six, thirty-two at forty. Very active naman ang mga Cancer sa araw na ito at ngayong araw kailangan ang concentration dahil maraming disturbo ngayon sa iyong gagawin. Kailangan rin na maging maingat ngayon sa mga maliliit na detalye, lalo na kung ikaw ay pipirma ng mga legal na dokumento. Sa araw na ito para sa iyong kalusugan, ikaw ay magkakaroon ng conscious effort para alagaan ang iyong pangangatawan, lalong-lalo na ang iyong pag-diet. At sa araw na ito, bantayan ang iyong kalusugan pagdating sa mga allergies. At ngayong araw, para sa iyong pag-ibig, kailangan ang balanse sa iyong trabaho at sa iyong career at sa iyong pamilya. Medyo demanding ang mga aspetong ito sa iyong buhay, Cancer, kaya kailangan balansehin mo ang iyong oras para hindi magtampo ang iyong pamilya at hindi rin mag-suffer ang iyong trabaho. Sa araw na ito, kailangan rin ang concentration sa iyong mga gagawin at kailangan na maging maingat sa iyong pananalita pagdating sa iyong mga mahal sa buhay. At para naman sa iyong career at pera, busy ang mga Cancer sa araw na ito. Maraming mga tao ang hihila sa iyo sa iba't ibang direksyon. Kailangan sigurado ka sa iyong mga desisyon ngayon, lalo na sa iyong mga aksyon na gagawin. Ngayong araw, pagdating sa bandang hapon, magiging malinaw sa iyo ang iyong vision. Lalong-lalo pagdating sa issue sa iyong mga trabaho. Ngayong araw rin, maaari na makatanggap ang mga Cancer ng mga magagandang advice galing sa isang tao na medyo maganda ang influence sa iyong future career. Sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay nine, fourteen, twenty-one, twenty-six, thirty-four at forty-two.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Focus sa iyong trabaho sa araw na ito, Leo, dahil ngayong araw maraming disturbo at maaari na hindi mo matapos ngayon ang iyong mga commitments at lalong-lalo na ang iyong mga obligasyon sa buhay. Ngayong araw, kailangan ang disiplina sa sarili, kailangang mag-focus sa iyong trabaho ngayon at kailangang malakas ang iyong willpower na matapos mo ang mga kailangang gawin. At para sa iyong kalusugan at wellness ngayong araw, mag-ingat Dahil merong mga tao ngayon na nakapalibot sa iyo na medyo arrogante ang mood at kailangang piliin kung sino ang iyong mga pinapatulan sa araw na ito, sino ang iyong mga binibigyan ng oras. Malakas ang challenge ngayon sa pasensya ng mga Leo. Sa araw na ito rin, maraming mga tao ang medyo masakit kung magsalita. Kaya bantayan ang iyong mga pakikisama sa ibang tao kung ano ang iyong mga gagawin. At para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, mas passionate ang mga Leo. Ngayong araw, ma-recognize ng ibang tao ang iyong concern at ang iyong pagmamahal sa kanila. At sa araw na ito, magiging exciting ang pag-ibig ng mga Leo ngayong araw. Walang masyadong challenge pagdating sa issue ng pag-ibig. At maari na sa araw na ito, merong isang tao na malapit sa iyo, Leo, na medyo matagal na palang may gusto sa iyo at hindi lang makapagsabi o nauunahan ng takot. Kaya maganda ang araw na ito, maraming surprises pagdating sa issue ng pag-ibig. Para naman sa iyong career at sa pera ngayong araw, maganda ang simula ng iyong career pagdating sa iyong trabahuan at magaganda ang mga oportunidad ngayon. Maari rin na ang ibang Leo sa araw na ito ay makatanggap ng mga job offer o kaya merong mga pagmuni-muni sa pag-transfer ng bagong employer. At maging maingat lang sa mga panlilinlang ngayon ng ibang tao. Maraming scam sa araw na ito kaya bantayan ang mga oportunidad na lumalapit sa iyo. Kailangang alamin kung legitimate ba ang mga ito. Ngayong araw, ang pera ay magiging mas maayos kumpara kahapon at sa araw na ito mas focus ang mga Leo pagdating sa kanilang mga responsibilidad. Ngayong araw, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay nine, twelve, seventeen, twenty-three, thirty-four at forty-one. Vulnerable naman ang mga Virgo sa araw na ito at maari na malugi kayo ngayong araw kaya bantayan ang inyong pananalapi. Sa araw na ito, kailangan rin Virgo na dumistansya sa mga tao na lagi ka nalang pinapahamak. Ngayong araw, mag-ingat at piliin kung sino ang iyong mga pinapakisamahan ngayon. At sa araw na ito, maganda naman ang iyong health at ang iyong wellness dahil sa araw na ito, magaganda ang iyong dietary pattern, ang iyong mga kinakain, at sa araw na ito, mas gugustuhin mo ang mga simpleng pagkain sa tahanan, mga fresh vegetables at mga gulay at magagandang pagkain ngayon kesa sa mga mamantika, kaysa sa mga pagkain na maraming preservative. Kaya ngayong araw, mas energetic ang mga Virgo. Para naman sa iyong pag-ibig ngayong araw, ikaw ay magiging mas adventurous ngayon pagdating sa issue ng puso at pag-ibig. At maganda ang sense of humor ngayon ng mga Virgo. Sa araw na ito, magiging magaan lang ang iyong mga emosyon pagdating sa issue ng relasyon dahil mas maging malawak ngayon ang iyong mga pag-unawa. At para naman sa iyong career at sa pera, hindi masyadong mapakali ang mga Virgo pagdating sa desisyon ng pera. Maaari na sa araw na ito kasi maraming mga tao ang hihila sa iyo sa iba't ibang direksyon. Merong mga tao na gustong mag-shopping o kaya iba-iba ang kanilang mga gusto. At sa araw na ito, kailangan lang maging maingat sa iyong investment, maging maingat sa iyong pera dahil marami ring mga tao ngayon ang medyo pushy at baka mapahamak ka pagdating sa iyong mga gastos. Sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay five, sixteen, twenty-four, thirty-two, thirty-three at forty-two. Focus naman ang mga Libra sa araw na ito at marami ang inyong effort ngayon sa pagresolba ng mga problema. At sa araw na ito, hinaharap ninyo ang inyong mga financial obligations at binibigyan ninyo ng karagdagang panahon anuman ang inyong mga obligasyon sa buhay. Ngayong araw, mahalaga ang pasensya dahil marami ang makikialam sa araw na ito, Libra. Para naman sa iyong kalusugan ngayong araw, mag-ingat dahil medyo mataas ang mental stress ng mga Libra dahil sa inyong mga ginagawa o kaya sa mga problemang kinakaharap ng pamilya. Iwasan ang stress sa araw na ito at kung meron kang tsansa na makapag-relax at mag-enjoy, gawin mo ito. At sa araw na ito, kailangan ring uminom ng karagdagang tubig at siguraduhin na ikaw ay nakakakuha ng tamang pahinga para maging maayos ang iyong kalusugan. At para naman sa iyong pag-ibig ngayong araw, huwag masyadong i-push ang mga pag-ibig ngayon. Maraming romantic drama sa araw na ito. Iwasan ang mga tao na masyadong madrama, lalong-lalo pagdating sa mga issue ng kanilang mga pag-ibig. Sa araw na ito, seryosohin ang iyong oras para sa iyong sarili. At planuhin mo kung ano ang makakatulong sa iyo. Hayaan mo na muna ang ibang tao. Para naman sa iyong career at sa pera ngayong araw, ikaw ay mapapalibutan ng mga problema kahit na hindi naman ikaw ang sanhi ng mga ito. Kaya bantayan ang iyong temper sa araw na ito. Maaari kasi na magalit ka ngayon ng sobra dahil sa mga ginagawa ng ibang tao. Panatilihing kalmado ngayon ang iyong sarili, lalong-lalo na sa paggawa mo ng mga desisyon para wala kang pagsisisihan. At anuman ang mga commitments na hindi mo kaya ay i-cancel ang mga ito para hindi ka masyadong madala sa pressure. Ngayong araw, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay four, twenty, twenty-four, twenty-six, thirty-eight at forty-two.
Ngayong araw, ang mga Scorpio ay kailangang umiwas sa mga tao na negatibo. Maraming mga magagandang surprise para sa iyo ngayong araw, Scorpio. Pero ngayong araw kasi marami ring tao ang magkakalat ng mga masasamang pananalita o masasamang kwento para sa iyo o tungkol sa iyo. Kaya maging maingat ngayon sa mga tao, piliin kung sino ang iyong mga binibigyan ng tiwala at piliin kung sino rin ang iyong mga binibigyan ng oras para magkaroon ka ng kapayapaan ng iyong isip. Sa araw na ito, meron rin namang mga totoong kaibigan na malapit sa iyo. Kailangan lang na mag-ingat dahil merong iba na plastic, yung iba naman ay hindi seryoso sa iyo. Kaya bantayan ang mga ito. Para naman sa iyong kalusugan at sa iyong wellness ngayong araw, marami kang ma-realize ngayon na pagbabago pagdating sa iyong lifestyle para ikaw ay mas maging healthy at mas happy ka. Magaganda ang mga resolusyon na pumapasok sa iyong isipan ngayon. Ito ay magpapalakas sa iyo. Kailangan lang na mag-stick ka kung ano man ang iyong mga plano at i-enjoy ang iyong sarili. Umiwas sa mga tao na hindi masyadong maganda ang kanilang mga katangian. Para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, perfect ang araw na ito para sa pag-ibig. Ngayong araw, maganda ang appreciation na makukuha mo galing sa ibang tao. Magaganda rin ngayon ang mga ibinibigay nila na oras sa iyo. Ang romansa ay maganda sa araw na ito. Kung ikaw naman ay single na Scorpio, maganda ang araw na ito dahil maaari na makilala mo ang isang tao na maging espesyal sa iyo. Maaari rin na maging romantic mamayang hapon at gabi. Maka-enjoy ka ng mga bagong kakilala at mga tao na maaaring magpatibok sa iyong puso. Para sa iyong career ngayong araw, ang mga Scorpio ay magiging confident sa araw na ito. Proactive rin kayo. Kayo ang naghahanap ng mga pamamaraan at hindi kayo nag-aantay ng ibang tao. Maganda ang araw na ito para sa mga Scorpio na pupunta sa mga interviews at sa araw na ito, kailangan lang na alagaan rin ang iyong pananalapi. Maganda ang iyong mga plano ngayong araw. Maganda rin naman ang inyong dedikasyon pagdating sa inyong trabaho. Ngayong araw, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay four, sixteen, eighteen, twenty-six, thirty-nine at forty-three.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Ang mga Sagittarius sa araw na ito ay mas magaling makinig sa kung ano ang mga problema ng ibang tao. At ngayong araw maganda rin ang inyong mga pananalita. Very effective ang iyong komunikasyon sa araw na ito. Willing ka rin na makipagsunduan sa ibang tao at maganda ang suportang makukuha mo galing sa iba. Para naman sa iyong kalusugan ngayong araw, mag-ingat dahil mas prone ka sa lagnat ngayong araw. Kaya Ano man ang mga precautions na pwede mong gawin para makaiwas sa problema sa pangangatawan, gawin mo ito. At kung hindi masyadong maganda ang iyong pakiramdam, ay agapan ito agad-agad, ipahinga ito kung kailangan, o kaya bantayan ang iyong diet ngayon para manatili kang malakas. At para naman sa iyong wellness, maayos naman ang iyong pag-iisip, walang masyadong stress, merong mga konting problema pero magaan lang naman ang iyong mga pananaw. Kailangan lang ang physical health na bantayan. Para naman sa iyong pag-ibig at relasyon, maganda ang araw na ito, lalo na para sa mga Sagittarius na umaasa na babalik ang kanilang dating minahal. At sa araw na ito rin, maganda para sa mga Sagittarius na gusto nang mag-move in kasama ang kanilang mga minamahal. Meron kang sapat na panahon at sapat na oras para pag-isipan ang mga ito. Para naman sa iyong career at sa pera ngayong araw, maganda ang iyong career, maganda ang motibasyon mo sa iyong trabaho ngayon. Ang mga tao ngayon ay maaakit sa iyong mga pananalita at mapapansin nila ang iyong galing. Nakikinig rin sila ngayon kung ano man ang iyong mga ideya, kaya pabor sa iyo ang career sa araw na ito. Ang pera naman ay katamtaman lamang kaya kailangan pa rin na bantayan ang iyong mga gastos. Sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay seven, fifteen, eighteen, twenty-eight, thirty-seven at forty-two. Magkakaroon ng karagdagang kumpiyansa sa sarili ang mga Capricorn ngayong araw. Mas humble rin kayo, nakikinig kayo kung ano rin ang mga ideya ng ibang tao. At sa araw na ito, magaganda ang iyong approach sa ibang tao kaya marami kang makuhang suporta ngayon sa kanila. At para naman sa iyong kalusugan at wellness ngayong araw, maganda ang enerhiya ng iyong pangangatawan. Maaari na sa araw na ito, mahilig kang mag-visualize. Kalmado ang iyong mga emosyon ngayong araw at magaganda ang mga negosasyon na iyong gagawin sa araw na ito. Stable rin naman ang iyong mga pag-iisip ngayon at desisyon kaya maganda ang kalusugan at pangangatawan ng mga Capricorn. Para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, maaari na kailangan mong mag-ingat sa mga impormasyon na iyong makukuha ngayon, lalo na kung ito ay patungkol sa inyong partner. At para naman sa mga single na Capricorn, maaaring ang araw na ito ay isang magandang turning point ng isang relasyon. Maaari rin na sa araw na ito, ikaw ay makakuha ng karagdagang respeto galing sa iyong kapartner at sa ibang tao. Ngayong araw, Capricorn, maganda ang daloy ngayon ng enerhiya sa iyong trabahuan dahil ikaw ay nagkakaroon ng power of authority. Maganda ngayon ang iyong mga connection sa ibang tao pero kailangan ang pasensya sa araw na ito dahil ang dami-daming opinionated na iyong mga kasamahan. Iba-iba ang kanilang mga pananaw at hindi rin sila takot na sabihin kung ano ang kanilang mga nararamdaman at kung ano ang kanilang mga plano. Kaya Bantayan ngayon ang iyong mga pakikipag-usap sa iba. Maraming judgmental ngayon sa trabahuan, kaya relax ka lang sa araw na ito, habaan ang pasensya. Ngayong araw, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay gray at ang lucky numbers mo ay five, fourteen, twenty-eight, thirty-three, thirty-six at forty-two. Marami ang gagawin ng mga Aquarius sa araw na ito at maaari na pakiramdam mo hinihila ka ng ibang tao sa iba't ibang direksyon dahil kailangang maraming gagawin sa araw na ito. Mas maging matatag ka ngayong araw, magaganda rin ang iyong mga desisyon ngayon kahit na medyo mahirap ang iyong mga gagawin sa araw na ito. Bantayan ang pagiging emotional ngayong araw dahil makakaapekto ito sa iyong mga desisyon. Sa araw na ito para sa iyong kalusugan, maganda naman ang iyong pangangatawan. Ngayong araw, kailangan lang bantayan, Aquarius, ang iyong mga kinakain dahil mas prone ka sa araw na ito na magkasakit sa tiyan. Maaari na ito ay dahil sa iyong mga iniinom. At para sa mga Aquarius na mahilig uminom ng kape, hinay-hinay sa inyong addiction sa kape. At huwag kalimutan na uminom rin ng karagdagang tubig. Para naman sa inyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, maganda ang pag-ibig sa araw na ito para sa mga Aquarius. At ngayong araw, ikaw ay nagbibigay ng karagdagang kumpiyansa sa iyong kapartner. Maaari na ang iyong kapartner ngayong araw ay magbukas ng kanyang saloobin at ng kanyang mga problema sa iyo. At ngayong araw, ikaw naman ay magbibigay ng iyong full support para sa iyong minamahal. Positibo rin ang enerhiya ngayon ng mga Aquarius pagdating sa inyong trabaho. Magaganda ang inyong aksyon pagdating sa mga pending assignments at sa mga proyekto. Maaari na matapos mo ang mga ito. At ngayong araw, ikaw ang mag-motivate ngayon ng iyong mga kasamahan. Ikaw rin ang magbibigay ng karagdagang encouragement sa iyong mga kasama na medyo hindi masyadong responsable sa kanilang mga trabaho. At ngayong araw, ikaw ay magkaroon ng mas maayos na pananalapi kumpara kahapon. At ngayong araw, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay two, four, sixteen, eighteen, twenty-six at forty-one.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Mas dedicated naman ang mga Pisces sa araw na ito, lalong-lalo na sa pagtapos ng mga kailangang tapusin at pagiging organisado sa inyong mga trabaho, lalong-lalo na sa tahanan. Ngayong araw, ikaw ay nagkakaroon ng positibong pangangatawan. Maganda ang iyong fitness routine sa araw na ito, magaganda ang iyong mga physical activities at ngayong araw, maganda rin ang iyong mental state. Para naman sa iyong pag-ibig at relasyon, maaari na ang mga Pisces sa araw na ito ay maakit sa isang tao na iba ang kanyang culture, iba ang kanyang pinagmulan na bansa, At maaari na sa araw na ito, very passionate, very emotional ang mga Pisces. At maging maingat lang sa mga pinapasukan mong sitwasyon. Para naman sa iyong career at sa pera, ngayong araw marami kang matapos na trabaho, kaya magkakaroon ka ng extra na oras sa araw na ito. Kailangan lang, Pisces, bantayan o kontrolin ang iyong mga gastos, balansehin ang iyong mga bayarin at ang iyong mga pagbili ng iba't ibang bagay. At sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay seven, fifteen, twenty-two, twenty-eight, thirty-seven at forty-one. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.